Ayun, mga Kabs, bumabiyahe na kami. Bali, ano pa, 30 kilometers pa. Ayan, ang may-ari si Brother John John, no? Yung may-ari ng bahay. Ayan. <laughs> Good morning! Ayun, mga Kabs, kamusta? Isang pinagpalang araw na naman. Welcome to my channel, my YouTube channel. Ayun. Ano ngayon? Saturday. So, 11, ano na?
October 18.
October 18. Ayan, may date para alam nyo. <laughs> Hindi. Bali, ano na? 10:45 na ng umaga, nakapag-breakfast na kami. Ano lang, ano man tawag dun? Pansit Canton. Oo, kasi mamaya, mag-ano kami, mag-house blessing kami. Hulaan nyo kung kaninong bahay. Siyempre, pag may bahay, alam nyo na kung ano, di ba? Mamaya pa naman yan. Papakita ko sa inyo. <clears throat> So ngayon, bali, lalabas muna kami. Bibili kami ng sugar sa tindahan. Ayan. Napakaganda ng sikat ng araw. Kita nyo naman. Pero, positive 5 sa labas. Medyo windy kaya malamig. Kaya, ayun. Si Mami, ayun, naka-ready na rin. Ako, naiinit na lang yung sasakyan. Kaya, ayun. Okay mga Kabs, mamaya na lang uli. So, sa mga darating na oras, yun, marami pa naman mangyayari. Update ko na lang kayo. Peace! Mga Kabs, ayun. Luto session na naman si Mami. Ayan, ang kanyang menu ngayon is tinolang manok. Ayan, oh, napakuluan niya na. Yan yung sinasabi ko sa inyo, kailangan magpakulo na kayo. Malambot na para at least saglit na lang, igigisa na lang. Ayan. Ito natin. Ginisa niya muna yung ano ba ito, Mami? Onion. Yan. Sa susunod, garlic eh. Garlic eh. Ayan, ano na siya to? Papaya. Papaya? Sayote. Sayote. Ginger. Ayan. Nalagay na siya ng garlic. Okay na. Tapos mamaya, luya naman. Ayan, nilagay na ni Mami yung ginger. Ayan. Ito naman natin. Buksan natin yung... Try mo nga open, Mami. Kung magliliwanag siya. Yun, oh. Mas clear siya.
I-off mo na yung kabila.
Ayan.
Try natin.
Oh, see? Okay na.
Ayan, okay na yan siguro yan.
Okay na.
Mamaya balikan na natin pag okay na siya. Yan mga Kabs, okay na. So, lalagay na yung manok. Oh, tinola, madali lang lutuin to. Patis lang katapat nito eh. Diba? Kasi, kahit hindi ako marunong magluto, pero kasi nung pandemic, siyempre bawal lumabas. So, kami lang ni Pauline sa Pilipinas. Wala, YouTube ang kakatapat ko. Pagluto ako niyan, tinola, nilaga, sinigang. Pero hindi ganun kasarap katulad ng luto ni Mami. Pero at least, masasabi ko na marunong ako magluto. Basta nakatutok sa YouTube. Yan. Yan, mukhang sarap. Okay. Hindi naman maalat kasi itong ano na to eh. Asan na yan? Patingin nga. Itong ano na to. Yan, itong fish sauce na to patis, hindi siya masyado maalat. Kaya kahit medyo maano yung ilagay mo, okay siya. Kasi yung iba super alat eh. Ayan, hintayin natin siya kumulo. Lalagyan mo ng tubig to, Mami, di ba? Lagyan niya muna ng tubig. Pampalasa. Ayan. Pepper. Pepper. Ayan, masarap yan, ma-pepper. Tapos, water. Ayan, o. Mag-ano-ano na.
Oh, okay na.
Lalagay niya na yung... Ayan na, mga Kabs. Kumukulo na. Kitang-kita nyo naman, oh. Super, super. Parang ano lang, papaitan eh. Pero hindi, tinola yan. Kasi wala kaming nabiling pa, ano, papaya. So, sayote is alternative. Pero masarap naman eh. Pero pag papaya talaga, iba yung ano. Yung ano niya, pagpapaya. Ayan, oh. Wow. So, pakukuloy na lang natin uli siya. Tapos yun, okay na. Nilagyan na rin siya ng ano, chicken cube. Yan, pampasarap. Okay, mamaya na lang. Ayan, mga Kabs. Luto na. Oh. Kitang-kita niya naman. Haluin natin. Masarap to pag maraming sabaw. Ayun, oh. Sarap. Ano pa hahanapin mo? Lalabas ka pa ba? Hindi na. Sa bahay lang, makakakain ka ng gusto mo. Sarap magluto si Mami. Okay, mga Kabs, thank you! Hello mga Kabs, ayun. Naka-ready na kami, hinihintay ko na lang si Mami kasi medyo malayo-layo yung ano, no, biyahe namin, 36 kilometers from dito sa bahay. So, wait ko na lang siya.
Siguro mga 50, 55 kami aalis. So abot naman kami doon ng 2:30 kasi ang ano, schedule. Bali, pupunta kasi kami ng house blessing ng aming kaibigan, aming katrabaho, yun. Makabili sila kasi ng bahay sa may Whitewood. So malapit lang yun. Kung Whitewood going sa work namin, medyo malapit-lapit. Parang 15 minutes yata. Parang ganun din. So roughly kaya namang umabot ng 2:30 noon sa bahay. Okay, mamaya na lang mga Kabs. Masyadong malamig, malamig sa labas, mahangin. Kasi positive 6 lang, so okay naman pag nasa loob ng sasakyan, pero pag nasa labas ka, yun, yun na. Mahangin siya sobra. Yun. Hintay ko lang si mami, nasa sasakyan na ako, nagpainit na ako ng sasakyan. Para at least hindi malayo-layo. Pero medyo malayo-layo din kasi yun eh. Talagpas pa ng work namin. So, ayun. Pakita ko na lang sa inyo mamaya yung dadaanan namin. Ewan ko sila paring Aaron eh. Ah, okay. Sige, sige. Ayan, mga Kabs, bumabiyahe na kami. Bali, ano pa, 30 kilometers pa. Malapit na kami sa trabaho. From here, siguro, yun nga, mga, ano rin eh, 20 kilometers, 20, ano ba, 20 minutes din pala eh. From mula dito sa work namin. Makita nyo medyo malula, pero maaraw naman. Malamig sa labas. Nakita nyo siguro medyo windy. Windy eh. Masyadong malakas yung hangin. Ayan. Dito sa left, yan yung work namin. Makikita nyo naman. Ayun. Bali yung kapitbahay pala namin, hindi rin siya makakaano. So, yung iba na andun na kasi 2:30 yung start no ano, siguro yung house blessing nga, yung pare. 2:30 na andun. So, baka yung iba na andun na, habol na lang kami. Anyways, mamaya na lang uli mga Kabs. Okay? So, nandito na kami mga Kabs. Saan? <laughs> Ayun. Matagal ko na ito nakikita nung naghahanap kami dati ng bahay. Nakita ko to. Oo, maganda loob nito eh.
Sabi ko kung dati pa naisipan ko bumili, sana bumili ako nung unang dating bago pa ako dito.
Bago-bago pa.
Pero ngayon parang tulit na sa akin.
Ito yung bahay nila oh. Ayun oh.
You know?
Ayun oh. Ayun, may bahay. Congrats. Doon. Ha?
Oh.
Hindi, doon ako sa kabila. Okay lang yun?
Oo, okay lang. Pwede na yan. Hindi naman namin nanan yung daan eh.
Oo.
Oo, basta Arvin.
Christian, Christian.
Ay, daan na naman. Pre.
Ayan ah. Ayan, ang ganda.
Mga kasakatrabaho ko.
Ah, ang ganda ng bahay nila.
Oo, okay lang yan. Garahe yan. Garahe nila.
Ayan, ito mga Kabs yung bahay na dati tinitingnan namin to. Mahaba to, baliktaran to eh. <laughs> Ayan o. Ang laki.
Ang layo ng lalayuan.
<laughs> Oo, malaki, oh.
Kasi bilyaran dito eh. Ang laki eh.
Ilan ba sasakyan to? Kahit tatlo kasya, no? <laughs> Isang pick up, dalawang SUV.
Tapos lusutan pa doon.
Oo.
Lusutan doon, ha?
Oo.
Yung sa likod.
Lusutan sa kabila. Oo. Ayan ah. Ayos. Ayan. Ah, maraming bisita.
Tignan mo, pwede ka, ikaw mag-ano. Tignan mo.
Ayan, bahay. Ano, maraming bisita. <laughs> Ayun, maraming bisita mga Kabs. Ayan, oh. House blessing. Ay, sisilip po na kami ng bahay sa loob. <laughs> Ano na? Congrats. <laughs> Ayun. Ang ito yun. Ganda, di ba?
Ito ba yung nakikita mo?
Eh, oo. Kita natin yung bahay. Ayan yung room. Ito yung mga room. Isa, dalawa, tatlo. 3 rooms nga ito, alam ko eh. Ayan. Ayos, diba?
Lamig.
Mm. Ah, ayos to. Ayos to bahay. Ayan. Ito. Ito yung labas niya. Wow. Ayun, oh. Open na open, oh. Ganda. Ang ayos, diba?
Regina?
Ayan ako yung basement, mami. Ito yung baba, oh. Ayan. Ayos, oh. Panalo. Ang ganda, oh. Oh, ito yung may bar nun. Ito yung may bar. Ewan ko kung... Oh, ito yung kwarto na isa. Ayan. Tapos, laundry. Pwede na, malaki, Brad, no? Di ba? Oh. Ito, may ano siya rito. Ito. Ewan ko kung ano to. Pero, may mga ayusin pa, pero okay na kasi solid na to, eh, oh. Oh.
Ito yung ano na furnace nila. So, bago lang din. Kakaano lang, oh. Kakalinis lang nung ano.
Linis yung furnace?
Oo, bago sila lumipat siguro. Ano.
Oo.
Oh, sila na nagpalinis. Kasi October 10 yata sila lumipat. Ay, hindi. Ano ba ngayon?
Ngayon? Mga 15.
Ah, matagal pa pala. Oo,
Pero bago sila lumipat, linis na.
oo, sa tingin ko. Oo. Maganda. Magkano kuha nila?
125 ata.
Oh, biruin mo. Biruin mo.
Pwede na.
Oo. Kaso nga lang kasi konti talaga tao dito. Masyadong tahimik.
Pero mas maganda yung community, yung ano dito.
Tahimik. Mm.
Kaysa sa Kipling.
Ito yung masyadong marami.
Muhammad Kabsabi.
Ayan, ito yung bar niya. Ayan, may bar to eh. Ayan.
Entablado pa.
<laughs> Ayan o. Video okay saka ano. <laughs> Ayan. Ito na uli kami. Ayan, ang may-ari si Brother John John, no? Yung may-ari ng bahay. Ayan. <laughs> Ayan, nagluluto siya. Ayan, ang haba ng garahe niya, mga Kabs. Panalo. Ayan, may manok pa, oh. Swerte. Panalo. Okay yung bahay. Yan mga Kabs, nakakain na kami. Ito yung bahay niya. Malaki to. Alam ko kasi may binibenta ring bahay dito katabi yata. Saan ba yung backyard nito? <laughs> Siyempre! <laughs> Aray ko.
Ah, baka mag-advertise ako bigla.
<laughs> Hi. Dito sa likod may bahay dito. Ah, iba na, hindi na sa kanya yun. <clears throat> Ayun o.
Di pa ako uwi. Ayaw po umuwi ng isa.
<laughs> Yun.
Hindi ko na rin umuwi.
Ayun o. Ano mga tropa? Curry! What? Ito yung backyard niya mga Kabs. Ito yung backyard dito. Tingin tayo ng backyard niya. Ayan, nakita niyo. Malaki. Open area. Ito, maganda nga yung backyard niya. Malaki. Ito, kailangan lock muna natin yung door. Ayan o. Ito yung backyard niya. Ayan, malaki. No, it's okay. There's a pond here. Oh, ayan oh. Hindi na mag-alaga ng fish. Oh, that's nice. It's playground here. Ah, laki, laki ng property niya. Ganda.
Yan. Ito pala yung window dun sa labas. Ay, dun sa isang room. Ito, yan, meron siya. Tapos meron pa dun. Medyo madulas, oh. So, kailangan niya tong i-ano. May, yan. Maganda. May ano pa, may fish pond. So, ito medyo madulas lang yung ano niya. Yung, mas hindi na siguro napupuntahan to. So, kailangan niya tong i-brush. O kaya i-power wash. Yeah, I think so. Maganda. Ayos. No? Meron sa likod eh. Yung maganda kasi meron likod eh. Ayan mga Kabs, oh. Oo. Soon, makakabili rin tayo ng bahay natin. Malapit na. Ito, actually, nasa ano na kami eh. Nasa process na kami ng pagbili ng bahay. Pero, yun nga, diba, siyempre may mga hinihintay tayo. So, kailangan ayusin muna natin lahat. Tapos, saka tayo mag-go. Ayan. Ayos. Ayun, umiikot yung exhaust niya sa taas. Ayun, umiikot. Na ano. Ayun, pasok ulit tayo sa loob mga Kabs. Mamaya na lang. Yan, aalis na kami mga Kabs. Ayan.
Bago yung sasakyan ni, ano? Bagong-bago.
Yeah, bago brand new.
Oh?
Hybrid din.
Ay, ano ba dati yung sasakyan niya?
Honda CR-V.
Tinry din niya.
Pwede. Balik 440 plus daw yan. Pwede na kung 440. Huwag lang 500. Okay.
Nagda-drive na pala yan, anak.
Okay. Ayun mga Kabs. Tapos na, nakapauwi na kami, nasa biyahe na. Bari sa iba kami dumaan sa gravel. Pwede kasi dumaan dito sa gravel road. Pwedeng dumaan dito. Mas malapit siya compare sa dun sa highway kasi paikot yun eh. Umiikot pag dito, medyo madali, mas madali.
Sumasalubong dito, di ba?
Oo. Pero gigilid ka na pag may tama yung sasakyan sa kabila. Anuhan mo yung pino na yan kasi dyan dumadaan yung sasakyan. Taas ang araw, ano? Yan. Eh mga Kabs, mamaya na lang. Nasa bahay na uli kami. Saglit lang, di ba? Mabilis lang naman eh. Lapit lang naman yung biyahe. Doon sabihin mo malayo yung kilometers, pero kung tutuusin, malapit lang siya.
Ang ganda sa Whitewood, no?
Malapit naman, di ba?
Maganda.
Pero mas
Tapos mura pa yung bahay.
ganda, maganda yung nakuha nilang bahay mga Kabs.
Malaki. Tsaka, madaming kwarto. Malapit pa sa college, no?
Ganda yun pag maraming ano, pag yung ang tawag dun, may mga kamag-anak ang darating. Kasyang kasya dun, ano?
Yeah.
Yeah. Yun. Sige mga Kabs. Thank you.